Ayan po, welcome back po. Good morning mga ka-farming. Ayan po ay nagpapatubig po tayo dito sa ating munting farm, sa ating mga ampalaya. Tapos po natin napatubigan yan mga ka-farming ay sasabog po tayo ng abono para po kahit papaano makakain po sila ng sustansya. Ayan po, patubig po tayo ngayon. Galing po sa irrigation mga ka-farming. At ayan po, pangit po yung ampalaya natin ngayon. Dahil po tinamaan po ng mga insekto, ng mga aphids. Hindi po maubos-ubos mga aphids. Kahit po mapuksa natin sila, nung napuksa po mga kinabukasan lang, meron na naman po tayo. Ayan po, konting tiis lang kahit papaano ay makakakuha naman po tayo ng bunga. Hintayin lang po natin silang matapos at magpapasunod na po tayo ng hindi po natin alam kung anong tatanim natin ngayon susunod dyan. Kung magsisitaw po tayo or patola, kaya talong. Pag hindi pa po nag-click at marami pa rin pong naninira ay baklasin muna natin yung ating balag. Lalagyan natin ng palay. Kaya, yun po mga ka-farming, 16-20 ang sasabog po natin. Haluan po natin ng ammonium na 2100 plus 24. At saka po lalagyan po natin ng urea mga ka-farming. Paghalu-haluin po natin yung tatlong abono para po makasurvive po sila kahit pa paano mabigyan tayo ng bunga. Ayan po mga ka-farming, ay sinabukan na po natin yung parte na may tubig sa gilid. Kasi po yung ugat niya ay nasa gilid na po mga ka-farming. Lagyan, pakainin po natin ng abono pataba ang ating mga halamang ampalaya. Kahit papaano ay makakakuha tayo ng bunga. At maibalik lang po natin yung ating gastos dyan. Okay na po mga ka-farming. Ayan po, ang pangit po ng ampalaya natin. Halos tinanggal ko na po lahat ng dahon niyan sa ilalim mga ka-farming dahil sa sobrang daming kuto na aphids. Ayan po, alas abono na lang po natin yan mga ka-farming.
Para lang po may makain sila, may makuhang sustansya. Ayan po, sa pangatlong araw po natin mga ka-farming ay naglinis na po tayo ng balag natin sa kabila para po preparasyon po natin sa pagtatanim po natin ng sitaw. Ang variety po ng sitaw natin dyan mga ka-farming ay Negro Star pa rin po yung ginawa po natin. Tayo na lang po yung gumawang binhi, nagpatanda po tayo at yun na lang po yung tatanim natin. Kaysa sa bibili pa po tayo, baka marami pa rin pong insekto. Masasayang lang po. Ayan, sayang lang po kasi yung balag natin at bago pa lang po yung plastic. Kaya yun na lang pong sitaw ang itatanim natin dyan. Na halos nakakuha naman po tayo ng binhi na siguro nasa 4 na kilo or 5 kilo yung nagawang binhi natin mga ka-farming ang itatanim po natin dyan. Yan po, lilinisin na po natin ang buyan. Papalitan na po natin yung mga tali niya dahil po medyo marupok na po mga ka-farming. Yan po, tayo lang po mag-isa. Wala po tayong katulong ngayon dahil busy po yung mga kasamahan natin na nagre-rescue po sa atin kapag wala pong trabaho sa palay. Ayun po, nasa construction po sila at hindi po natin sila natawagan, busy po sila. Kaya tiyaga na lang po mga ka-farming at linisin po natin ng unti-unti. Pagkatapos po natin nalinis yan mga ka-farming ay papaararo muna natin yung ilalim para mabungkal po yung lupa niya. Para po ano yung mga damo. At yung matigas na lupa ay para mabuksan po. Pag nabuksan po yan ay babalik din po natin sa dati mga ka-farming. Yan po, pang-apat na araw po, dito na po tayo sa gilid. Naglilinis. Nalinis na po natin yung taas. Dito naman po tayo sa gilid. Para po pag natanggal na po lahat yan, yung gilid na yan ay papaararo na po natin. Nakaprepare na po tayo pagtatanim ng ating sitaw mga ka-farming. Yan po, tuloy-tuloy lang po ang ating paglilinis dito sa ating balag farming. Yan po, yan po yung tinamaan po ng nakaamoy ng 2,4-D.
Nalugi po tayo dyan mga ka-farming, pero babawi na lang po tayo dito sa sitaw kung sakasakaling di po datingan ng insekto. Ayan po, pag na-insekto pa rin po ito mga ka-farming, ay tanim pa rin po ng tanim. Isusunod po natin dyan yung talong. Hindi man po talong, patola tayo mga ka-farming. Hinto muna po natin yung ampalaya. At sa next season na po tayo, sa January na po siguro tayo tatanim ng ampalaya. Marami po kasi naninira. Malaking puhunan po kasi ng ampalaya mga ka-farming. Maselan. Ayan po, panglimang araw po natin mga ka-farming ay mag-aararo na po tayo. Ayan po, inaararo na po ni Milo at linggo ngayon ay wala po siyang trabaho. Ay tinawagan po natin mga ka-farming para araruin niya yung ating tataniman ng sitaw. Ayan po, pagdating po ng 6 na araw, halos na ibalik na yung lupa dito sa gitna. Pumantay na. Tatanim na po tayo ng sitaw. Po mga ka-farming ay nasa tatlong linya pa po ang hindi po natin natatapos na taniman. Halos yung ano po, nataniman na yung limang linya. Mga ilang araw lang po yan mga ka-farming, mga 3 days at lulusot na po yan. At start na po tayong mag-araro at babalik na natin yung lupa sa gilid para may daluyan na po tayo ng tubig dito sa gitna. Pag natuyo na po yung lupa, kasi pinapatubig po natin yan para po mabasa yung pagtataniman natin para hindi po malaga yung ating mga buto. Direct seeding po tayo mga ka-farming. Direct po yung tinatanim natin na buto. Kaya lagyan po natin kada butas, dalawa. Dalawang buto or tatlo po mga ka-farming. Yung pong isang blocking yan ay naglalaman po ng 10 buto. O mahigit pa. Kung sakasakali pong may hindi tumubo, meron pa po siya. Kasi marami naman po tayong binhi, ay nasa 5 kilo po yun mga ka-farming. Po mga ka-farming, please subscribe at pakiclick po ang ating notification bell para lagi po tayong updated sa ating mga bagong upload na video. Maraming maraming salamat po. God bless all and thanks for watching. Maraming salamat mga kapatid, mga tol. Thank you.